Guys, kain tayo ng prutas. Ngayon, sabi ni Chinchin, balatan ko raw siya. No? Kasi may prutas na kami dito. Yan, o, yan, yan. Apat, yan, yan, yan. Sabi niya, balatan ko raw siya ng apat. Basta kakainin niya. Papakita natin yung itsura, kung ano ang itsura niya pagka kumain siya ng orange. <laughs> Ayan guys, naka-blindfold na si Alexie. Pipiliin natin siya kung alin sa apat ang gusto niya. Dahil sabi niya kanina, balatan ko daw. Yan, babalatan natin. Ang gagawin niya ngayon dyan, nganga lang siya. Tapos sasabihin niya sa akin saan pipiliin niya. 1, 2, 3. Tuloy guys, ewan ko na natandaan niya pagkaka-arrange. Tingala ka. Yan, okay, game. Umpisa natin. Anong pipili mo?
1.
1.
Ayoko sa 4.
1. Ito yun guys, oh, 1, 1. Ito, diba? O, tingala ka. Ang dali, hindi mo kakalagay mo lang yung kamay mo dyan sa baba. 1. Ito, 1. Nga nga.
Teka lang, akin na sa kamay ko.
Basta nga, nga nga. Ay, nga nga. Hindi maniniwala viewers natin yan na. Mamaya sabihin, dinadaya ka eh. Ayan, oh. Yan. Huwag mo kamayin. Nakamay niya guys eh. Oh. Ano next? Masarap? Sarap. Patikim nga ako. Ramis guys. May buto? Ang lasa?
Tamis.
Tamis. Sarap. Ayan.
Kinakabahan ako sa number 4 ah.
Huwag mo na number 4. O sige. Anong choose mo? Anong choose mo?
Teka lang. 2.
2. Ayan guys. Ito yung 1. Oo. <laughs> Oh, magulo. Ito yung, basta pag salpa ko sa mga mabilang kagat. So guys, oh, ito yung number 1, di ba? O yan.
Teka lang.
Tapos, ito naman, number 2. Magaling siya pumili, di ba? 1, 2, 3, 4. Yan guys. Ito, tignan ko muna, ubusin ko yung 1. Ubus niya kalahati.
Yan na.
Wow.
Pwede, akin na lang sa kamay ko.
Hindi, wala. Wala yung kamay mo.
Teka lang.
Okay, number 2. Okay, angat ang bunga nga.
Teka lang.
Ah, sige.
Bilis na. Hindi naman pwedeng teka lang, tatagal tayo yung tapan, no. Sige na, nga nga.
Ah!
Bitawan mo yung kamay mo. 1, 2, kagat, bigla, kagat. Huwag mo kakamay, kagatin mo. Ano mas, ang sarap yan. Anong... <laughs>
Ano yan?
Eh guys, ang lasa. Nalaglag niya.
Kala ko okay na. Di pala.